Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang susubukan pa rin nga na po ni Josh Hart na maglaro sa kanilang Game 7. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kumpirmadong bagong Big 3 na bubuuhin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kahit man nga po mga katrops merong home court advantage ang New York Knicks sa kanilang Game 7 laban sa Indiana Pacers, ay dihado pa rin nga po sila dito since marami nga po sa kanilang mga manlalaro ang may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan, kagaya na lamang nila Josh Hart, OG Anunoby, Mitchell Robinson, Bojan Bogdanovic at si Julius Randle. Kaya wala pa rin nga pong kasiguraduhan ang kupunan ng New York Knicks kung maipapanalo nga po nila ang huling game sa kanilang serye. Pero kahit na ganon ay naniniwala rin naman nga pong halos lahat ng kanilang mga fans na maipapanalo nga po nila ang kanilang Game 7, lalo pat ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita, inaasahan na nga daw po na maglalaro pa rin ang dalawa sa kanilang mahalagang player na may tinatamo ngayong injury na kinabibilangan nila Josh Hart at OG Anunoby na nakalista na nga po ngayon bilang questionable. Yes, sisikapin nga po nilang dalawa na maglaro dito upang sa ganon ay matulungan nga po nila ang New York Knicks na manalo at makaabante sa Eastern Conference Finals para kalabanin ang Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumpirmadong bagong Big 3 na bubuuhin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Base nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, kinumpirma na nga po nito na magiging agresibo ang Lakers sa pagkuha kay Donovan Mitchell ngayong offseason kung sakasakali mang hindi siya pumirma ng contract extension sa Cleveland Cavaliers. Yes, as of now nga po mga katrops ay si Donovan Mitchell nga po talaga ang pinaka-target na makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Sa katunayan, binabalakan na nga po ng kanilang team na i-offer sa Cavaliers ang kanilang tatlong future first round pick taong 2024, 2029 at 2031 basta't masungkit lamang nga po nila ngayong offseason si Donovan Mitchell. Well, kung meron man nga pong isang player o superstar na siguradong babagay na kasama nina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang bubuuhing bagong Big 3, ito nga po ay walang iba kundi si Donovan Mitchell, gayong kayang-kaya nga po nitong magtala ng malaking puntos para mapangunahan ang kanyang kupunan. Ibig sabihin, kahit man nga po magpahinga si LeBron James o si Anthony Davis sa kanilang mga laro next season ay kakayanin pa rin nga po nilang manalo gamit ang isang Donovan Mitchell.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.